Isipin mo kung maaari mong baguhin ang iyong buhay gamit lang ang isang barya, isang tasa, at isang salita. Paano kung ang simpleng ritual na ito ang magdadala sa iyo ng swerte at pera na matagal mo nang pinapangarap? Mula sa iba't ibang panig ng mundo, pinag-uusapan ng mga tao ang lihim ni Baba Vanga. Marami ang nagsasabing bigla silang nagkaroon ng hindi inaasahang yaman matapos gawin ang ritual na ito, may ilan pang ang nanalo sa loto o nabayaran lahat ng kanilang utang. Huwag palampasin ang pagkakataon. Samahan mo ako at alamin kung paano mo magagamit ang lihim na ito ngayon. Panoorin mo hanggang dulo dahil baka ito na ang sandaling magbabago ng iyong buhay. Maligayang pagdating sa isang mundo kung saan nagtatagpo ang mga lumang lihim at mga bagong pangarap. Sa Pilipinas, marami sa atin ang lumaki na nakakarinig ng mga kwento tungkol sa makapangyarihang mga ritual, mga pampaswerte, at mga tagong dasal na kayang baguhin ang ating kapalaran. Ngayon, sisilipin natin ang alamat ni Baba Vanga, ang bulag na manghuhula na gumulat sa mundo sa kanyang mga prediksyon, at ngayon, ang kanyang ritual ng yaman ay kumakalat na rin sa mga tahanang Pilipino. Bakit nga ba napakaraming Pinoy ang naniniwala sa swerte at sa kapangyarihan ng swerte? Dahil umaasa tayo sa mas magandang buhay para sa ating pamilya, sa pagkakataong makaangat sa buhay, at sa pangakong may mas maliwanag na bukas. Ang video na ito ay hindi lang tungkol sa barya o tasa, ito ay tungkol sa pag-asa, pananampalataya, at sa maliliit na hakbang na nagbubukas ng pintuan patungo sa kasaganaan. Kung handa ka ng sumubok ng bago, kung ikaw ay naghahanap ng isang pagkakataon para baguhin ang iyong kapalaran, nasa tamang lugar ka. Sabay-sabay nating simulan ang paglalakbay na ito. Sino si Baba Vanga? Nagsisimula ang kwento ni Baba Vanga sa isang tahimik na baryo sa Bulgaria, malayo sa masisikip na kalsada ng Maynila, pero ang kanyang mensahe ay umabot at tumatak sa puso ng mga tao sa buong mundo, pati na dito sa Pilipinas. Ipinanganak noong 1911, nawala ang kanyang paningin habang bata pa lang siya, pero marami ang naniniwala na kapalit nito ay isang natatanging regalo, ang kakayahang makita ang mga bagay na hindi kayang makita ng iba. Sumikat si Baba Vanga dahil sa kanyang mga hula tungkol sa mga malalaking kaganapan sa mundo, mga sakunang likas, at maging sa mga buhay ng mga taong naglakbay mula sa malalayong lugar para lang makaharap siya. Pumipila ang mga tao sa kanyang simpleng tahanan, dala-dala ang mga litrato o personal na gamit, umaasang mabigyan ng liwanag ang kanilang hinaharap. May mga nagtatanong tungkol sa pag-ibig, may tungkol sa kalusugan o paggabay, pero marami rin ang dumating na ang hangad ay kaginhawaan, yaman, at makaalpas sa kahirapan. Hindi nangako si Baba Vanga ng milagro.
Sa halip, nagbahagi siya ng mga simpleng ritual, katulad ng gamit lang ay barya, tasa, at salita, na nakatuon sa pananampalataya at intensyon. Bilang mga Pilipino, tulad ng mga taong minsang bumisita sa kanya, alam natin ang lakas ng paniniwala. Mapapaglalagay ng barya sa garapon ng bigas, pagsisindi ng kandila tuwing espesyal na araw, o paglalagay ng kabayo sa itaas ng pinto, alam nating lahat ang mga kwento ng maliliit na gawain na nagdadala ng malalaking biyaya. Kaya malakas ang dating ng karunungan ni Baba Vanga sa atin. Ang kanyang mga ritual ay hindi tungkol sa mahika, kundi sa paniniwala na posible ang pagbabago. Habang nakikinig ka, tandaan, ayon sa mga tagasunod ni Baba Vanga, ang kanyang mga ritual ay mas epektibo para sa may bukas na puso at pag-asang isipan. Hindi lang ito tungkol sa mga hakbang, kundi sa paniniwalang dala mo habang ginagawa mo ito. Ngayon, alamin natin kung bakit napakalapit ng ganitong mga ritual sa puso ng bawat Pilipino. Paniniwala ng mga Pilipino tungkol sa kayamanan, ritual at swerte. Sa Pilipinas, bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ang mga kwento ng swerte at milagro. Ipinapasa natin ang mga ito mula henerasyon sa henerasyon, mga kwento ng mga ordinaryong tao na biglang nagbago ang kapalaran dahil lamang sa isang simpleng gawain, dasal, o maliit na ritual. Kung tatanungin mo ang iyong lola o lolo, siguradong may ikukwento sila tungkol sa pamahiin o mga lumang paniniwala na sinasabing nagdadala ng swerte at nagtataboy ng malas. Para sa atin, ang pera ay hindi lang basta numero sa bangko. Konektado ito sa pamilya, pangarap at dangal. Maraming Pilipino ang nagsisindi ng insenso o kandila tuwing Biyernes upang anyayahan ang kayamanan. May ilan na naglalagay ng barya sa pitaka o natutulog na may pulang sobre sa ilalim ng unan, naniniwala na ito ay magdadala ng kasaganahan. Sa negosyo, winawalis ng mga may-ari ng tindahan ang sahig palabas tuwing umaga, hindi papasok, para pumasok ang swerte at hindi lumabas ang biyaya. Kahit mga bata, natututo ng maaga, ang pagtalon tuwing bagong taon ay nagpapataas ng kanilang tangkad, at ang paggawa ng ingay ay nagtataboy ng masasamang espiritu. Sa likod ng mga gawaing ito ay malalim na pag-asa. Karamihan sa mga Pilipino ay naniniwala na ang simpleng ritual, basta't may pananampalataya at malinis na puso, ay kayang magbukas ng mga pintuang matagal nang nakasara. Kaya't ang mga kwento gaya ng ritual ni Baba Vanga ay pamilyar at nagbibigay kumport. Mapakatoliko man o bunga ng sinaunang tradisyon, ang mga ritual ay tinitingnan bilang paraan upang makipag-usap sa Maykapal at humingi ng gabay, pagpapala, o bagong pagkakataon. Napakaraming kwento, isang nasi na nagdasal bago magpadala ng pera at nakatanggap ng bonus, isang sari-sari store owner na naglagay ng barya sa bawat sulok ng tindahan at biglang tumaas ang benta. Isang estudyante na bumulong ng hiling sa baso ng tubig bago inumin at pumasa sa mahirap na pagsusulit.
Ang mga kwentong ito ang nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong Pilipino, nagpapatibay sa paniniwala na ang swerte at biyaya ay laging malapit lang. Kaya't kapag naririnig ng mga Pilipino ang ritual ni Baba Vanga gamit ang barya, tasa, at salita, natural lang na sumanib ito sa ating mga sariling paniniwala. Hindi ito tungkol sa pagpapalit ng pananampalataya, kundi pagdaragdag ng isa pang daan para pumasok ang biyaya sa ating buhay. Para sa atin, bawat pagkakataon, bawat ritual, bawat munting kilos ay maaaring maging susi ng kasaganahan, hindi lang para sa sarili, kundi para sa lahat ng mahal natin sa buhay. Ang ritual, isang barya, isang tasa, at isang salita. Ngayon, mas palalalimin natin ang pag-unawa sa ritual mismo, isang simpleng gawain pero makapangyarihan na umakit sa imahinasyon ng mga taong naghahanap ng swerte, lalo na dito sa Pilipinas. Ito ang ritual ni Baba Vanga para makaakit ng yaman, gamit ang tatlong bagay na halos lahat ng Pilipino ay mayroon sa bahay: isang barya, isang tasa, at isang salita. Kailan gawin ang ritual? Ayon sa mga tagasunod ni Baba Vanga, pinakamainam gawin ang ritual tuwing pagsikat ng araw, kung kailan puno ng bagong enerhiya ang mundo, o sa panahon ng kabilugan ng buwan, na sumisimbolo ng kasaganaan at lakas para matupad ang mga kahilingan. Marami ring naniniwala na mas malakas ang swerte tuwing Biyernes o sa unang araw ng bagong buwan. Pero ang totoong sikreto, gawin ito sa araw na ramdam mo ang pag-asa sa puso mo dahil ang iyong intensyon ang susi. Mga kailangan. Malinis na tasa o baso, mas maganda kung malinaw para makita ang laman. Isang makinang na barya, hindi kailangang bago, basta malinis. Tahimik na lugar kung saan ka makakapag-concentrate, kahit ilang minuto lang. Isang salita ng kapangyarihan, salitang magdadala ng iyong hiling. Step-by-step na ritual. Ihanda ang isipan at lugar. Hanapin ang lugar kung saan walang istorbo. Linisin ang tasa at barya mo, hindi lang pisikal kundi may intensyon. Imagine mong hinuhugasan mo rin ang mga luma o malas na enerhiya. Maraming Pilipino ang nagsisindi ng kandila o insenso para luminis ang paligid, o nagpapatugtog ng mahina at mapayapang musika. Hawakan ang barya. Umupo ng komportable, hawak ang barya sa iyong dominanteng kamay. Damhin ang bigat at lamig nito. Pumikit at isipin kung ano talaga ang iyong ninanais, marahil bagong oportunidad, kalayaan mula sa utang, o kakayahang makatulong sa pamilya. Hayaan mong mapuno ng hiling mo ang iyong isip at puso. Bigkasin ang salita. Ngayon, mag-isip ng isang salita na sumasagisag sa pinakamasidhing hiling mo. Maaari itong kasaganaan, swerte, pag-asa, tagumpay, o kahit anong salita na malapit sa iyong puso. Ayon kay Baba Vanga, may kapangyarihan ang salita kung mula ito sa puso. Ilapit ang barya sa Labi at banggitin ang salita ng mahina pero malinaw, 7 beses. Habang binibigkas, imagine mong lumilipat ang hiling mo mula sa hininga papunta sa barya. Ilagay ang barya sa tasa. Pagkatapos magsalita, dahan-dahang ihulog ang barya sa tasa. Habang lumalapat ito sa ilalim, imagine mo na parang may alon ng enerhiya na kumakalat, na para bang pinapadala mo ang hiling mo sa universo. Buhusan ng malinis na tubig ang barya. Dahan-dahang ibuhos ang malinis na tubig sa tasa hanggang matakpan ang barya. Habang dumadaloy ang tubig, imagine mong hinuhugasan nito ang mga balakid at nililikha ang malinaw na daan para dumating ang mga biyaya. Pagmasdan ang pag-ikot at pagsettle ng tubig, hawak sa isip ang larawan ng iyong hiling. Mag-focus at mag-visualize. Ilagay ang dalawang kamay sa paligid ng tasa. Pumikit at imagine mong natupad na ang hiling mo, damhin ang saya, ginhawa, at pasasalamat na para bang nangyari na ito. Manatili sa damdaming ito ng isang minuto. Pangwakas na pagpapala. Tapusin ang ritual sa pagbigkas ng, "Daloy nawa sa akin ang kahilingang ito, at mapuno nawa ng kasaganaan ang aking buhay." Ulitin ito ng 3 beses. Magpasalamat sa universo, Diyos, o kung sinumang mataas na kapangyarihan ang iyong pinaniniwalaan. Pagkatapos ng ritual, iwanan ang tasa na may barya at tubig sa isang ligtas na lugar magdamag, may ilan na nilalagay ito sa may bintana para masikatan ng buwan o malapit sa pintuan para pumasok ang biyaya. Kinaumagahan, ibuhos ang tubig sa halaman o lupa bilang pagbabalik ng enerhiya sa kalikasan. Itago ang barya sa iyong pitaka bilang pampaswerte, at alalahanin ang iyong salita tuwing makikita mo ito. Isang kwento ng pag-asa. Sandali, pakinggan ang totoong kwento ng isang babae mula Quezon City, harap sa mga bayaring hindi mabayaran at may batang may sakit, sinubukan niya ang ritual matapos mapanood ang isang video na tulad nito. Pinili niya ang salitang si pag-asa. Sa linggong iyon, bigla siyang tinulungan ng isang malayong kamag-anak at nabigyan ng dagdag na trabaho ang kanyang asawa. Naniniwala siyang ang ritual ang tumulong magbukas ng bagong pinto. Mahika man o pananampalataya, inuulit na niya ito buwan-buwan, laging may pasasalamat. Tandaan, ang ritual na ito ay hindi para yumaman ka bigla. Ito ay para buksan ang iyong puso sa posibilidad, makaakit ng positibong enerhiya, at magsimula ng ugali ng pag-asa at pasasalamat. Minsan, ang universo ay nagdadala ng tulong sa di inaasahang paraan. Ang pinakamahalaga ay ang iyong paniniwala, ang paniniwala mo ang tunay na nagbibigay ng kapangyarihan sa anumang ritual. Ang lakas ng salita at intensyon. Bakit nga ba napakahalaga ng isang salita sa ritual na ito? Sa kulturang Pilipino, at maging sa maraming tradisyon sa buong mundo, naniniwala tayong may dalang enerhiya ang bawat salita.
Bawat dasal na binubulong, bawat salita na taos pusong binibigkas, ay pinaniniwalaang umaabot lampas sa silid, umaakyat sa mas mataas na kapangyarihan, at may kakayahang hubugin ang realidad. Noon pa man, naniniwala na ang ating mga ninuno na ang salita ay pwedeng magbigay ng biyaya, magpagaling, o magprotekta, dasal ng isang ina sa madaling araw, basbas ng ama bago magtrabaho, o hiling na binubulong bago matulog. Ang lahat ng ito ay nakaugat na sa ating pagka-Pilipino. Ipinapaalala sa atin ng ritual ni Baba Vanga na ang pipiliin mong salita ay hindi lang basta label, ito ay isang binhi na itatanim mo sa iyong isip at puso. Kapag binigkas mo ito ng may buong focus at damdamin, parang sinasabi mo sa universo kung ano talaga ang hangad mo. Suportado na rin ito ngayon ng siyensya. Ang positibong salita at intensyon ay napatunayang kayang baguhin ang pananaw ng tao at maging ang kanilang kalusugan. Tulad ng mga doktor na hinihikayat ang pasyente na maging hopeful, ganoon din ang mga espiritual na guro na nagtuturo na gamitin ang salita bilang kasangkapan sa pagmanifest ng pagbabago. Ang intensyon ang tahimik na kasama ng bawat ritual. Kung gagawin mo lang ito bilang simpleng gawain, nang walang paniniwala, magiging ordinaryo na lang ito. Pero kapag isinalin mo ang tunay na pag-asa at hangarin sa iyong mga kilos, nag-iba ang enerhiya. Alam na alam ito ng maraming Pilipino, kaya nga sinasabi natin ang think positive, kaya sinisimulan ang araw sa salamat sa Diyos, at hindi binabalewala ang magandang umaga o ingat ka. Kaya sa tuwing gagawin mo ang ritual ni Baba Vanga, punuin mo ng damdamin ang iyong salita. Kahit alinman ang piliin mo, kasaganaan, swerte, o pag-asa, bigkasin mo ito na parang dito nakasalalay ang iyong hinaharap. Maniwala ka na ang salitang ito, kasabay ng malinis mong intensyon, ay nagbubukas na ng mga pinto, tumatawag ng mga biyaya, at binabago ang takbo ng iyong buhay. Mga palatandaan na gumagana ang ritual. Maraming tao ang nagtatanong matapos subukan ang ritual ni Baba Vanga gamit ang barya, tasa, at salita, paano ko malalaman kung gumagana ito? Ang totoo, madalas ay banayad at hindi agad halata ang mga palatandaan ng nagbabagong swerte at paparating na kasaganaan. Bihirang sumagot ang universo gamit ang mga paputok, kadalasan, ito ay bulong sa anyo ng maliliit na pagkakataon at hindi inaasahang biyaya. Isa sa mga unang palatandaan ay ang pagbabago ng enerhiya sa paligid mo. Maaaring mapansin mong mas magaan ang pakiramdam mo sa paggising o mas puno ka ng pag-asa. Ang mga problema na dati ay tila napakabigat, ngayon ay mas madali mong harapin. Minsan, makakakita ka ng baryang nakakalat sa kalsada o bigla kang regaluhan ng kaibigan. Maaari ring sa isang tawag lang, may kamag-anak na biglang kumusta, o may kaibigang nag-abot ng tulong sa tamang oras. Tinuturuan tayong mga Pilipino na pahalagahan ang maliliit na himala. Maaaring ito ay trabaho na hindi mo inaasahan, bayaring biglang nabayaran sa di inaasahang paraan, o isang biglaang inspirasyon na nagbukas ng bagong ideya.
Maaari ring makatanggap ka ng magandang balita tungkol sa mahal sa buhay, o mapansin mong nababawasan na ang away at negatibong enerhiya sa bahay. Lahat ng ito ay maaaring palatandaan na nagbabago na ang iyong enerhiya at naririnig na ang iyong intensyon. Isa pang karaniwang palatandaan ay ang pagdami ng diswerte o mga swerteng pagkakataon, pagkapanalo ng maliit na premyo, pagkakaroon ng dagdag na oras sa trabaho, o paghahanap ng solusyon sa mga problemang dati ay tila imposible. Minsan, makakaranas ka ng paulit-ulit na numero, makahulugang panaginip, o kakaibang pakiramdam na parang EVO. Marami ang naniniwalang ito ay mga signal mula sa universo, paalala na papunta na sa realidad ang iyong kahilingan. Pinakamahalaga sa lahat, pagkatiwalaan mo ang sarili mong nararamdaman. Kung mas nararamdaman mo ang pag-asa, kapayapaan, o inspirasyon, gumagana na ang ritual sa loob mo. Patuloy na pansinin ang mga palatandaang ito, gaano man kaliit, at huwag kalimutang magpasalamat sa bawat isa. Tandaan, mas lumalago ang mga biyaya kung may pasasalamat, at bawat maliit na palatandaan ay isang hakbang palapit sa kasaganahan na iyong inaasam. Mga dapat iwasan, mga pagkakamali at maling paniniwala. Tulad ng anumang ritual, may mga karaniwang pagkakamali at maling paniniwala na maaaring humarang sa pag-agos ng biyaya. Isa sa pinakamalaking maling akala ay ang paniwala na ang ritual mismo ay mahika at hindi mo na kailangang gumawa ng kahit ano pa. Tandaan, nagiging makapangyarihan ang mga ritual tulad ng kay Baba Vanga dahil ginigising nito ang iyong pag-asa, intensyon, at pagkilos, hindi dahil bigla ka nalang ulanin ng pera. Kung gagawin mo ang ritual pero babalik ka rin sa luma mong ugali ng pagdududa o pagiging negatibo, maaaring bumagal ang progreso mo. Mahalaga rin ang tamang timing. May mga tao na nagmamadali sa bawat hakbang o ginagawa ang ritual habang galit, pagod o wala sa tamang isip. Mas epektibo ang ritual kung malinaw ang iyong isip at puso, at kung ginagawa mo ito ng may respeto at tunay na hangarin. Huwag gawin ang ritual para lang ipagyabang sa iba o dahil lang sa kasakiman. Ang diwa ng ritual ay pasasalamat at pagtitiwala, hindi pagkamakasarili. Mag-ingat din sa mga shortcut, huwag laktawan ang mga hakbang, at huwag gumamit ng marumi o sirang gamit, iniisip na wala namang epekto iyon. Igalang mo ang ritual, tulad ng paggalang mo sa banal na dasal o tradisyon ng pamilya. At huwag maging sobrang obsessed sa resulta, huwag araw-araw maghintay o magbilang kung may nangyari na. Magtiwala ka na ang universo ay gumagalaw sa sarili nitong oras. Minsan, mabagal dumating ang biyaya, pero kadalasan, dumarating ito kapag hindi mo inaasahan. Panghuli, mag-ingat sa mga maling pangako online, walang ritual na makakapagbigay ng yaman ng biglaan. Pero kapag pinagsama mo ang pananampalataya, pagkilos, at bukas na puso, tunay na kasaganahan ang darating sa iyong buhay. Ngayon, kung ang ritual na ito ay tumimo sa iyong puso o nagpasiklab ng iyong kuryosidad, iniimbitahan kitang maging bahagi ng ating lumalaking komunidad.
Ibahagi mo ang sarili mong kwento sa comments. Nasubukan mo na ba ang ritual ni Baba Vanga? May naramdaman ka bang mga senyales, o kahit maliliit na pagbabagong nangyari sa iyong buhay? Ang karanasan mo ay maaaring maging inspirasyon sa isang taong naghahanap din ng pag-asa. Kung may tanong ka o alinlangan, huwag kang mahiyang magtanong. Sama-sama tayong natututo dito, at bukas kami sa bawat tanong. Hinihikayat din kitang basahin ang mga komento ng iba, makikita mong hindi ka nag-iisa. Marami rin sa ating mga kapwa Pilipino ang naghahanap ng swerte, pag-asa, at kasaganahan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell dahil patuloy kaming magbabahagi ng mga makapangyarihang ritual, totoong kwento, at sinaunang lihim para sa kasaganaan. Kung nabigyan ka ng pag-asa ng video na ito, pakilike naman at i-share mo ito sa kaibigan o kapamilyang maaaring nangangailangan nito ngayon. Tandaan mo, ang paglalakbay mo tungo sa kasaganahan ay maaaring siya ring inspirasyong hinihintay ng iba. Habang tayo'y nagtatapos, nais kong magpasalamat sa iyo sa pagsama sa paglalakbay na ito, isang paglalakbay na pinagtagpo ang sinaunang karunungan at ang ating makabagong mga pangarap. Tandaan mo, ang bawat ritual ay simula pa lamang. Ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa laman ng ating bulsa, kundi sa kung ano ang nagpapasaya sa ating puso, pasasalamat, kabutihan, at pananampalataya. Naway gabayan ka ng ritual ni Baba Vanga patungo sa mga bagong oportunidad, hindi inaasahang mga biyaya, at isang kinabukasang mas maliwanag kaysa sa iyong inaakala. Naway matagpuan ka ng kasaganahan, at matupad nawa ang iyong kahilingan, maliit man o malaki. Hanggang sa ating susunod na kwento, manatiling puno ng pag-asa, patuloy na maniwala, at huwag kalimutan, ang universo ay laging nakikinig.